Yo! Ayan na, good morning sa inyong lahat mga busing, no? Ayan. So pauwi na po tayo, no? At magmumotovlog pauwi hanggang sa makarating sa bahay, bibili ng gulay, okay? So kita-kits sa daan mga busing, ha? Kita-kits sa daan. Good morning sa inyong lahat, no? At magandang araw sa linggong ito. Ayan, maulan, maulan. <laughs> Maulan na umaga sa linggong ito. Ayan, good morning. Kita-kits. Let's G. Ayan, sandali lang, may sasakyan. <laughs> Grabe katigas yung gulong ko ah. Pero okay na. Highway naman yung dinadaanan natin eh. Kalsada naman eh. Yan, so pauwi na tayo mga busing. Putol-putol lang po ito ha. Selective ba na lang to <laughs> video. <laughs> Selective places na lang yung makukunan natin. Putol-putol na motovlog. Yan. Hanggang sa makauwi. Tapos eh, oh, parang kainsan to sasakyan ha. Ah, Mitsubishi. Hindi. Suzuki yung kainsan eh. Oh, may mga helmet oh. Ganda pang mga helmet, walang motor. Kanino kaya yun? Baka sa mga lasing yun. <laughs> Baka sa kanila siguro yun, no? Swerte nyo. Wala akong pera. <laughs> Kung may pera ako, bibili rin ako dyan eh. <laughs> May GoPro si tatay, vlogger eh. Vlogger si tatay, vlogger. Nagbabiking, mga bikers. Bikers. Hindi pa maayos-ayos dito, hindi malinis dito kasi may mga kuan pa, may mga stockpile pa dyan eh. May mga trucking pa na nakatambay dyan eh. Hanggang dyan lang sa baba mga busing ha. Tapos doon na lang tayo sa kana, sa malapit na sa ano ba yan, sa bibilhan natin ng kan, Or doon rin naman ako dadaan sa dinaanan natin pag kuan sa ano ba yan? Sa Bangga Banti. Yan, doon ako dadaan ulit para wala nang masyadong traffic na madadaanan. Kasi pag dito sa bayan-bayan ng Barotac, ng Dumangas at Barotac, medyo matraffic yan ngayon dyan kasi may kuan araw ng linggo, kuan nila yan. Market day ng kuan ata, ng Dumangas. Pero kung may pira lang ako <laughs> diyan ako dadaan, may mabili pa ako eh. Dadaan ka ng palengke nila, may mga gulay dyan at kuan eh. Mga saging, pwede mabili. Yan, so mga busing, kita-kits na lang tayo doon sa mga <clears throat> makukunan pa natin na. Yan. Nalunok ko yung <laughs> laway ko. <laughs> Kita-kits na lang tayo doon sa malapit na sa amin mga busing ha. Short video lang ito. Selective places lang yung kukunan ko. Okay? Good morning. Ayan. Dito na tayo ulit sa Bangga Bante. <laughs> Hanggang dyan lang sa paglagpas ng palengke nila mga busing. <laughs> Baka may mabili pa tayo dyan eh. Low tide eh. Kaya yung tubig mabilis yung pag-iagos pababa. Yeah. Oh, 'di ba? Dito na tayo. Dito tayo ulit dadaan. <laughs> Dito lang yung traffic-traffic. Doon ako bibili ng gulay sa suki natin kasi mura doon. Dito nakakana, bugkos-bugkos na yung mga kanila. Yung mga sitaw, yung okra. Doon sa suki ko 20 pesos na okra eh, parang 40 na dito sa mga bugkos-bugkos eh. Oh, mga preska, preskang gulay oh. Di ba? Dito po oh, mga gulay at kakanin. Ayan oh. Oh, yung talong oh, preskang preska oh, green na green pa yung kanyo, oh, tangkay. Grabe. Bagong ani yun eh. Bagong harvest.
Yan. Palagpasin mo naman kami. <laughs> Nasa gitna pa ng daan eh. Yan, doon na lang mga busing. Eh. Naka-video rin naman tayo dito kanina eh. <laughs> Pagpapapunta. Doon na lang sa malapit na sa bibilhan natin ng gulay. Okay? Kita kits! Yan, dito na tayo sa suki natin. <laughs> Malapit sa suki natin. Yan. <laughs> Hanggang doon na to sa bahay ah. Yan. Inaayos ko pa yung cellphone. Mabigat kasi kaya minsan pag nasa tuluyang takbo at malakas na hangin, gumagalaw yung kanya, yung setup niya. <laughs> Lakas kasi ng hangin eh. Hindi makita, pero pag dito ka sa kalsada, makapal yung hangin dito sa gitna ng kalsada na napakalamig. Hindi naman gumagalaw yung mga dahon. Pero yung kapal lang ng hangin talaga na nakakuan dito sa gitna ng kalsada, makakuan eh. Makapal na bumabangga sa kuan natin, sa cellphone. Napakaginaw pa. Pag ganitong panahon, okay lang mag-brown out. <laughs> Walang problema. Pero kung kahapon, ay nako po, grabe, sobrang init eh. Alas 10, no, alas 10 talaga doon nagsimula na grabe mag-init yung panahon eh. Pero pag ganito, wala to. Makuan to, makulimlim to hanggang mamayang hapon. Yan, dito na tayo bibili sa suki ko. Sa suki natin yan. Oh, di ba? Yeah. Diya okra. Yan oh, bago. Oh, di ba? Bagong bago. Bak 20 nga daw. Tapos pulo nga latoy.
Pero batuan mo. Duwa gani, duwa ka dito.
Daw nami minomore ka. Daw nami tao. <laughs>
Long time no see ko.
Daw sinigang gidra mo.
Arak, sinigang kita mo?
Yan ah.
Sinigang.
Tinerman?
Ano dyan eh. Tamad lang ko magsari ka taray doon. Tama wara ko sa wara ko gana magsari taray ah.
Eh,
Mataray ko pwedeng motor eh, motor-motor.
lagaw-lagaw.
Oo, lagalagaw sa DM. Pero kung mangambal, tambay-tambay eh.
Mga kandidato to karon.
Ambal, tambay-tambay, meron ko't gana.
Ano kaya?
Maski dyan magwa mga tambay-tambay, maglagaw-lagaw, tanaw, oo eh, galagaw ko permi, gablog eh. <laughs> Pulo na yung akan, ngalatoy.
Ako tanong ay lagaw gawa magbudlay gini ko nga malam kado
Oo, doon namin, nagidlay, tiner sa kuano, na kuan peace bang, gusto mo lang matawhay, do lagi tanan.
do
<laughs>
pag lang mo do maturog na ka mga relax relax lang no. Do na patoy ikaw. Gusto ko magagaw kari kay kwenta ka biyahe.
Oh, kanda yun. Ah, ako ang kataray ko, paklabot mas mga San Rafael. Oh, mabang video-video.
O di ah.
Kuan mo tayo na dang ano, karbasa.
Mayad pa lawas mo. Kani ato maluya.
Kay kung tiner lang man nga tiner sa balay, kuan man.
Wow, kapag kuan.
Teka ka, gongo mag oh, amo la rayo duty duty ko exercise mo ngudran.
Duty kung kuan eh.
Ayos, ayos rek. Ako lago-laga libot ah. <laughs> Yes, thank you. Ah, diba? May munggo na ko, may sandali. Kasi may karne pa ko doon, may tira pa yung kuan eh. May tira pa yung kuan ko. Yung pangbulalo, may tira pa doon na karne, iniwanan ko talaga. Kasi ang dami ng karne niya eh. Ngayon, ano yung pares nito? Okay na to ah. Kalabasa, may latoy, sitaw. Ano pa? Okay na to. <laughs> Rek, paano ako? Let's G, uwian na. O, di ba? May gulay na tayo. May pangadobo na ako. Ay, asin pala. Wala akong asin. Diyos mio. Buti na lang, naalala. Wala na akong asin. Ubos na rin yung asin ko eh. Take me home, country roads. Good morning. Asin mo na asin. <laughs> Ay, may pinutos ka oh. Hindi, 20 ako na ya. Sarap po. Sa sunod lang.
Oy, Doro bell pepper mo ah. <laughs> Mapidada.
Oo.
Ayas may atra na eh.
Privada ka.
Masih magpansit ta karon ah. Baka lek ko de karon. <laughs> Gani.
Barato mo lang. 40 mo lang kayo.
Pansit o bihon. 20 ako na.
Sunod mo lang to?
Oo, may surudlan ko to.
Pero biyon to basi karon mga.
Yes, thank you.
Tres, mamay pa to?
Oh, di ba? Hindi ko na napasok sa kan, sa bagahe natin. Ayan. Tara na. Uwian na. Mabayo. Take me home, country roads, to the place. Hirap tumawid ah. <laughs> Yan na. Let's G. Kung hindi nakabiyahe sinsan, sigurado andyan yan sa kapihan. <laughs> Ngayong brown out. Pero kung nagbiyahe, wala nga. Nagkuhan siguro sa Grab niya. Grab na siya eh, Grab driver eh. Wala siya. O, di ba? May mga kanya-kanyang lakad eh. Si Amigo Tonyo naman, may mga kasamaan din siya ng mga vlogger din na sa Facebook, no, pang Facebook. Ah, dito yung sasakyan niya. Hey! <laughs> Diretso ko! Andun si Insan. <laughs> Hindi nga nakabiyahe. <laughs> Sa Amigo Tonyo na may mga kasama din siya na mga vlogger, pero sa kagaya niya din ng mga Facebook vlogger, no? Mga content creator sa Facebook. Kaya good vibes sila, no? Kasi isang content yung ginagawa nila. Iisa, no? Pare-parehas na content sila na tig sa short video, mga patawa, mga ganon. Kaya atin eh, kuan natin eh, <clears throat> pang YouTube, no? Kaya't mga long video, travel.
Sinsa naman, hindi kami makakasama kasi may nagbakuan siya. Nasa biyahe siya parati. Minsan lang makakuan yan sa <laughs> Bakal Kalaswa. Bakal Kalaswa. Sir Dante. Let's G. Yan, dito na tayo sa bahay mga busing. Magluto na lang ako tapos ko luto, kuan na lang ako. Magpapalit ng tubig ng alaga ko. Ang pagbalik ko sa mga video nyo, baka mamaya na lang, no? Pag maka-time ako. O, di ba? Walang tao. Yan. Hanggang dito na lang. Gandang umaga sa inyong lahat, mga busing. Love you all. Bye-bye. Bye-bye. <laughs> Ay, nasaan na yung kuan ko? <laughs> Sabi mo ko sana GoPro stop recording eh. <laughs>